Dalawang beses nang tumulo ang pawis sa dulo ng ilong ni Jonas Mendez bago pa man umabot sa huling sagot ng kanyang seatwork sa physics, at parang mas mabilis pa sa second hand ng lumang wall clock ang paghabol niya sa mga numero. Palpak na naman, sa isip-isip niya. Kasi kahit ilang gabi na siyang nakasubsob sa modular projects, hirap pa rin siyang kayasin ang tanong na calculate the work done by a two kilogram block pulled at thirty degrees. Sa katabing upuan, maririnig niya ang mahinang pagtikhim ni classmates Nicole at Brent. Tanda ng pagkayamot sa bagal ng batang laging nauunang manghingi ng extra paper sa pagsusulat ng erasures pero laging huli sa tamang sagot. At sa likod, rinig niya ang pabulong na hagikhik ni Miss Flor Bautista, ang gurong sentro ng balitang nagpapatawa pagdating sa mga slow learner. "Aba, Jonas!" Sigaw ni Ma'am Flor nang makitang kumikibit-kibit ang balikat ng binata habang isinusulat ang sagot. "Kailangan pa ba ng special effects para sumindi ang ilaw sa utak mo? Dali, bilisan! Baka abutan ka na ng graduation." Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento. Hagikhika ng klase. May tatlong lalaki sa likod na nag-high five pa. Samantalang si Jonas ay napakuyom ng kamao, pilit lunok ang puting bula ng kahihiyan. Hindi naman hamak na tamad siya. Sa totoo lang, sa kahong nakasukbit sa kanyang backpack ay naka-assemble ang maliit na robot na gawa sa lumang cassette motor, pangkaskas ng lumang radyo at I R sensor ng sirang remote. Tuwing uwian, doon bumabawi ang kanyang diwa at sa bawat niknik na serbisyong elektrikal ng self-made robot ay ramdam niya ang mundong mas malawak kaysa tatlong sulok ng chalkboard. Ngunit sa paningin ni Ma'am Flor, ambisyoso lang siyang siraulong walang mararating. Paulit-ulit niyang naririnig sa dulo ng matinis na tawa, "Gawa-gawa ka pa ng robot-robot, e bagsak ka nga sa basic laws of motion." Halos nakamarka sa bunggo niya ang eksenang iyon bawat gabi, tila minumulto ng sariling taluktog ng kahinaan. Nagtapos ang taon na halos gumagapang si Jonas sa general average na seventy-eight point six seven.
Pasang-awa, tawag ni Ma'am Flor. Matigas ang ulo, bulong ng ilang kaklase. Ang hindi nila alam, kinabukasan ng graduation ay tinupak ang ama ni Jonas sa trangkaso at naging vegetative sa I C U. Nabenta ang lumang tricycle, na-loan ang dalawang kalian at tatlong ektaryang lupa para lang maipangbayad ng deposit sa ospital. Sa kalagitnaan ng pagkakalat ng utang, sumabog ang pandemya, nagsara ang pabrika kung saan nagtatrabaho si Nana Luz at nagbago ang mundo nang mag-apply si Jonas sa online scholarship ng isang open university sa Taiwan para sa kursong mechatronics. Kinuha niya iyon hindi para ipakita sa gurong tumawa sa kanya, kundi para maipit ang pag-asa sa pagitan ng sipit ng kahirapan at pangarap. Walang tuition, pero may kondisyon. Kailangan kumpletuhin ng kapalit na research internship taon-taon. Limang taon nang lumipas na tila bundok na tinutuntungan ni Jonas sa dilim. Gabi-gabing pagtataytay ng prototype gamit ang e-waste, umaga-umagang pagsusubo sa ama ng mashed ampalaya at gilining ng tinola gamit ang improvised feeding bot. Araw-araw na paggising upang ipaglaban sa eskinita na ang batang tinutukso noon high school ay unti-unti nang ginagantimpalaan ng pag-unlad sa pailaw na L E D. Hanggang sa isang madulas na sandali sa hulihang taon ay nakilala niya online ang C E O ng Apex Edge Robotics, isang global startup na human-computer interface ang expertise. At nabigla sanang sabihing, "I like how you turned the car wiper motor into a prosthetic finger. Can you fly to the Philippines and head our new Manila division?" Sampung segundo siyang tulala bago matiingang, "Yes, sir." Dalawang buwan matapos makapasa sa board ng Apex Edge, ipinalabas sa mga tech magazine na ang pinakabatang direktor sa Asia ay isang Pilipinong produkto ng alternative learning. Jonas Mendez, now twenty-five, designs assistive robots for low-income communities. At sa kaparehong linggo, dumating ang imbitasyon para sa Silver Jubilee Reunion ng Saint Adela High School, ang kanilang batch, kasama ang mga guro. Nagtalo ang kalooban ni Jonas kung pupunta siya. Ngunit nagring sa chat ang mensahe ni kaklase Mona, isa sa iilang kaibigan noon. Sigaw nila sa program na mag-invite daw ng speaker galing batch natin. Sana ikaw na. At sa sandaling iyon, nasilipan ni Jonas ang larawang nag-flash sa screen. Si Miss Flor, nakangiti pa ring matinis, hawak ang mic, may gold nameplate sa dibdib. Teacher two, Saint Adela.
Hindi niya mapigilang ibalik sa memorya ang klase, ang hagikik, ang tawa, ang bilog na singaw ng chalk na ginamit pampukpok sa mesa nang ipahiya siya. Ngunit isinuot niya ang manipis na blazer at tinanggap ang hamon. "I'll share what I learned," tugon niya kay Mona. Lingid sa lahat, bitbit niya sa bag si Argo, ang pinakabagong thirty centimeter service droid na kaya mag-sign language, may built-in camera para sa remote learning, at may software na nag interpret ng formulas sa step-by-step animation. Regalo niya dapat sa isang S P E D center, ngunit sabi ng isip, ipakita mo muna sa mga dating tumawa. Araw ng reunion, formal ang gymnasium, may L E D screen, may banderitas, may catering na may lechon at pasta, at sa gitna'y nakaupo sa presidential table si Ma'am Flor, ginintuan pa rin ng cackle, nakasalamin na may gold chain kasama ang dating principal. Nang ibinunyag ng program host na special guest speaker ang batchmate na kauna-unahang Pilipinong tumanggap ng Asian Young Engineer Award, sumigaw ang ilang dating bully. "Sino yon? Kinadana? Baka si Brent." Ngunit nang lumakad sa red carpet si Jonas na naka-necktie, may suot na lapel pin ng Apex Edge, tahimik ang lahat, parang rewind ng lumang cassette. Napadapang tingin ang iilang kaklase, ngunit tumikhim si Ma'am Flor at biglang pumalakpak, akala mo'y proud mother. Pag-akyat sa stage, binuksan ng host ang video reel. Larawang luma, si Jonas na sinusugdulan ng kahihiyan, nagkukubli sa libro. Sumunod ang makintab na prototype ng Argo. Sumunod ang clip kung saan tinuruan ng droid ang batang bulag na mag-count ng bead sensors. Nabingi ang gym sa palakpakan at sa unang salitang binitawan ni Jonas, "Magandang gabi po, ma'am, sir, classmates." May napukaw na luha sa sulok ng mata ni Mona at tila napagod na bigla ang mga braso ni Ma'am Flor sa katatapik ng sarili. Matapos ang maiksi pero malaman na talumpati kung paanong kahinaan ang naging lunduyan ng ideya, kung paanong robotics ang tulay ng konsyensiyang pantay-pantay, lumapit sa entablado ang school board chairman, sabay abot ng plaque at "We wish you could mentor our teachers." Noon, biglang nagwala ang loudspeaker sa gilid dahil sumingit ang homeroom president at nag-announce ng raffle courtesy of Apex Edge, isang state-of-the-art teaching droid na kayang mag-lecture ng algebra at science. Pinindot ni Jonas ang remote, tumambling palabas si Argo mula sa bag, umiikot, kumakaway, hiyawan, para silang nakakita ng mascot.
At dito nangyari ang sandaling nabago ng tadhana. Lumapit si Ma'am Flor, hawak ang wine glass, tila magbibigay ng courtesy hug kay Jonas. Ngunit nadulas sa step, bumagsak ang dokumentong dala niya, isang evaluation report na may naka-highlight na linyang, "Jonas Mendez needs remedial classes, unlikely to succeed in STEM." Dali-dali itong pinulot ng guro, ngunit nakita ito ni Jonas. Kinuha niya sa mahigpit na paghawak, binasa ng mabilis, at sa murang papel na iyon, sumiyaw ang lumang tama ng tawa. Nangangatog ang kamay ni Ma'am Flor, naghahalo ang lamig ng aircon at init ng hiya. "Jonas anak, biro lang noon," bulong niya, nanginginig ang gilid ng labi. Walang bakas ng galit sa mukha ng engineer. Sa halip, inabot niya ang papel pabalik at malumanang sinabing, "Ma'am, salamat sa pagtatapat, lahat ng error pwedeng madebug." Napaluha si Ma'am Flor pero hindi pa tapos ang pasabog. Muling humawak si Jonas sa mic, "Sa Apex Edge po ay nagbubukas kami ng training para sa public school teachers para matulungan kayong magsama ng robotics sa curriculum. I'd be honored if our very own Miss Flor would spearhead it." Nag-iyakan ang ibang guro, kakaibang twist ng tadhana, at halos itago ni Ma'am Flor ang mukha sa panyo. Tinapik ni Jonas ang balakat niya, sabay sabing, "Boss niyo lang ako sa titulo, pero estudyante pa rin ako ninyo sa puso." Lumalalo ang palakpak, mas matinis pa sa dating tawa ni Ma'am Flor. Nang mag-dismiss, nagunahan ng dati niyang kaklase na magpa-selfie kasama siya at si Argo. Nag-offer ng partnership sa startup na bago niyang buong I T firm. Ngunit si Jonas, matapos mag-red carpet sa harap ng kamera, lumapit kay Mona at yinakap ng mahigpit, sapagkat siya ang nagbigay sa kanya ng kopyang lumang notebook noong grade nine kung saan unang nag-sketch si Jonas ng circuit ng microservo. Samantalang sa dulo ng hall, nakaupo si Ma'am Flor, hinihimas ang balakat parang giniginaw. Lumapit si Jonas, inabot ang folder ng teacher training modules at higpit na hinawakan ang kamay. "Sigurado po ako, ma'am, kayang-kaya niyo to." Sa mata ni Ma'am Flor ay sumilay ang kahapon, sala-salabat na hibla ng hiya, halong tuwa at paninibago. Sa unang pagkakataon, pagkatapos ng napakahabang panahong siya ang laging nagpapasa ng grado, ngayong gabi ay siya ang tinuruang pumasa sa pagsusulit ng kababaang loob. Lumabas si Jonas sa silong ng buwan, bitbit ang backpack na may bagong tatak, Apex Edge P H, at inilipat ang prototype na droid sa bisig ng batang may spina bifida, na pinag-volunteer ng school nurse. Sa likod, nakapila ang ilang guro para matutong mag-assemble ng basic gizmo. Sa harap, nakangiti ang principal, nangingilid ang bilog na luha. Sa gitna, humakbang palabas ang dating mahina sa klase, ngunit ngayon nagdidisenyo ng kinabukasan, at sa bawat hakbang ay naririnig niyang hindi na hagikhik ng pangungutya, kundi palakpak ng respeto, tunog na masarap ulitin sa isip kung kailanman muling sisilip ang self-doubt.
Sa wakas ng programa, pinatay ang ilaw ng gym. Subalit sa isipan ni Jonas, nagsindi pa lamang ang pinakamatingkad na bombilya, patunay na minsan ang gradong mababa ay hindi hudyat ng hangganan, kundi unang numero lang ng mas malaking ekwasyon. At kung ang guro man ay tumawa noon, siya ring ang guro ang unang nag-apir sa sariling aralin ng taong nagbalik na may dalang robot at hindi na kailanman natakot humarap sa klase dahil sa sandaling tumayo kang taas noo, kahit memorya ng nakaraan ay marunong yumuko.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.